Pasakay. Yon, syempre meron tayo isang mabilisang hakot ngayon. Guiguinto to guiguinto lang yan. Regular client natin yan at kumpare natin syempre yung ating client. At dapat isang tagabuhat lang yung kasama natin dyan.
Oo, dalawang mabilis na dapdap oh.
Pero niya, nagsama na rin si Ronron ng isa at para raw mabilis dahil nga medyo maulan de, sige pumayag na rin tayo. At ito na nga, syempre papunta na tayo ron at medyo parang malilate na rin kami dahil maulan-ulan. At ito yung mga ikakarga natin dyan. Para mga paninda to ng tropa natin. Para mga ukay-ukay, auction, yung mga, alam nyo naman yun, yung mga parang ukay-ukay nga.
Pwede Sabado.
Parang ganyan. Yan, mga damit-damit na ganito yan. At dyan lang namin dadalhin yan sa Guiguinto. Ayan. Pag nagkaroon na sila syempre ng physical store, drop by kayo dyan. Malapit lang yan sa may Iral Pavilion. Tapat lang halos ng Iral Pavilion yan sa Guiguinto. Lagpas lang halos ng LTO kung dito ka galing sa Plaridel. Kung galing ka naman wala Walter
Pwede na to.
Walter Guiguinto. Basta lagpas ka lang din ng Walter Guiguinto. Basta tapat ng Iral Pavilion lang yan pag nagkaroon na sila ng physical store na i-open nila ron. At sa mabilisan lang to, dadalhin nga natin to ron. At yun nga, muli maraming maraming salamat sa mga nagiging client namin at sa mga nagiging repeat client namin. Maraming maraming salamat po. At salamat din sa mga tropa natin nagla-like, nag-share, nagpa-follow syempre sa Pahakot Pasakay. At maraming maraming salamat sa mga nagre-recommenda sa amin. At saka syempre maraming maraming salamat din sa mga batang nakakasama natin maghakot-hakot. At yan, medyo talagang mahirap maghakot sa ngayon dahil nga medyo maulan at marami tayo nakaka-cancel na hakot. Pero kahit papano nga yung mga ganito, eh sige, pwede naman at kaya naman ng mga kasama natin. At gusto rin naman nilang humakot ng humakot dahil wala nga silang masyadong ginagawa ngayon dahil nga walang masyadong racket dahil nga maulan. Eh pag tinatawagan naman natin siya, eh umuoo naman sila. At yan nga yung mga nakakalaro natin dito sa Dapdap, yung mga bata na yan. Napakalalakas ngayon yan. Siyempre kalakasan sa laro, kalakasan sa takbuhan. Kaya masarap din i-challenge sa laro. At saka yun nga, syempre patapos na rin kami. Isang mabilisan nga lang to. Maraming maraming salamat muli kay paring Francis. Yan na syempre laging kumukuha sa atin at nag-a-avail nga sa Pahakot Pasakay.
Lagi ka natatapat sa ulan ah.
At syempre maraming maraming salamat din sa nagla-like, nagpa-follow sa Beejam Lights and Sounds sa mga event na parating sa inyong pamilya. Pag kailangan nyo ng lights and sounds, PM lang po kayo sa amin. At saka yun, syempre yung Pahakot, like nyo na rin yung page namin, ha, Pahakot Pasakay. Maraming maraming salamat. Sumayin nyo ang kapayapaan. Peace be with you. God bless. Food trip tayo.
Sa mga gustong magpahakot at pasakay, PM lang kayo sa page nila, kuya.
Okay, thank you ate.
Hakot pasakay.
Yan.
Digit. Pag gusto nyo magpahakot, message nyo lang sa kuya.
Yun, thank you ma'am.
O, sa mga naglilipat bahay dyan, pahakot pasakay.
Yun, thank you po nanay.
Hakot pasabay na po kayo kay sir.
Yeah, thank you. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.